Ayan, maaliwalas na po ang panahon, mainit na po. Ayun, hindi na po naulan ngayon. Ayan, pero tignan niyo naman po ang iniwanang basura. Kay daming linisin at mga halaman ko. Ayun. Ayun, ayun po. Ayan, nagtumbahan ang mga tanim ko. Ayan, ang daming basura. Ayun, oh. Meron pa palang bunga ang bayabas ko. Hindi ko napansin. Sayang. Ayan, nalaglag. Mga nalaglag, oh. Ang alam ko ay kaunti na lamang. Ayan po. Maliwalas na rin ang panahon. Ito, iyak na iyak, oh. <laughs> Basa kasi ang higaan niya. Hindi ko siya naiayos. Ayan po. Tingnan ko isa kong doggy. Ayun, yung isa kong doggy, yun lang niayos ko. Ayan, oh. Kay ganda na po ng panahon. May sikat na po ang araw. Ayun, oh, maaliwalas na po. Ayun ang araw. Ayun, maaliwalas na ang panahon, oh. Ayun, oh, kita. Yan. Ayan po. Salamat, salamat po.